Isinusulong ni Senador Jinggoy Estrada na magkaroon ng automatic refund ng mga subscriber ng telecommunication companies at internet service providers na palyado o may service interruption na aabot sa 24 oras o higit pa sa loob ng isang buwan. Naghain si Estrada ng Senate Bill No. 2074 o yung panukalang Refund for Internet and Telecommunication Service Outage and Disruption Act na naglalayon ng refund sa mga subscriber, lalo na kung nabalam ang serbisyo na aabot sa 24 oras sa loob ng isang buwan. Aniya, serbisyo ang binabayaran ng mga subscriber na kapag hindi nakapagbayad ng bill sa itinakda nilang due date ng pagbabayad, mabilis pa sa alas 4 ang pagputol ng linya. Iginiit ni Estrada na kung hindi rin naman matutumbasan ang serbisyong binabayaran ng mga subscriber, dapat ikaltas ito sa mga bayarin. Layo ng Senate Bill No. 2074 na iatas sa public telecommunication entities at ISPs ang mga pagkakaroon ng mekanismo para sa automatic refund o kabawasan sa singil sa kanilang postpaid at prepaid subscriber sa tuwing matitigil ang kanilang pagbibigay ng serbisyo. Nais ng nasabing panukala na amyenda ng Section 20 ng Republic Act 7925 o yung Public Telecommunication Policy Act of the Philippines at isama ang probisyon na magtatakda ng refund credit sa customer na nakaranas ng service outage o disruption na aabot sa 24 oras sa loob ng isang buwan. Ang refund credit ay dapat ding ibigay maging sa mga customer na prepaid ang batayan ng serbisyo. Dagdag pa ni Estrada ng panukala ay naglalayon na ipatupad ang patas na pagsingil ng mga serbisyo ng telcos at ISP sa mga consumers nito. Mahalaga aniya na may katumbas sa serbisyo ang bawat sentimong inilalaan at hindi sila sisingilin sa serbisyong hindi naman natanggap ng mga subscribers. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.